Pakyas nga mahisgutan sa City Council sa General Santos City ang pipila ka mga agenda human pakyas silang makakorum. Kini human nga unom lang sa mga miyembro sa twentieth Sangguniang Panglungsod ang present dungan sa gihimong roll call sa presiding officer nga si Konsehal Jose Orlando Acharon.
Actually, di nag namo nag-file og leave, no? Ah, walo sila kabuok nag-leave.
Mm.
So, seven lang niya ang nabilin, yan saka sa taas, at pa unom na lang.
Mm. Mm.
So, wala naman tayo ipaabot. Kinsa po may paaboton na so nga on leave man sila.
Ang pamahayag ni Acharon ang human siya gikompronta ni Konsehal Jose Edmar Yumang dungan sa wala niya pag-respond sa roll call.
Uh, I do not know what happened kasi dumating po ang inyong lingkod na si Attorney Yumang at around nine oh five. At pag paglabas na paglabas ko sa elevator, sa second floor na tayo, nabigla ako na na-adjourn na. At nagtanong ako kay Ma'am Beth, bakit na-adjourn na? So sabi ko sa that's a violation ng internal rules and procedure natin. Kasi under the rules, if there is no quorum, the first thing to do is to have a recess.
Sa impormasyon gikan sa City Council, nasa official leave silang Konsehal Dominador Lagari Junior, Maria Lourdes Casabuena, Van Dyke Congson, Richard Atendido, Virginia Liedo, Sangguniang Panglungsod ex-officio member Lucio Kawayan Junior, Elijah Juan Pulistico ug Alberto Pacquiao. Samtang sa impormasyon kaniadtong Biyernes sa mga opisyal sa City Hall, pipila ka opisyal sa L G U sa pagpanguna ni Mayor Lorelie Pacquiao ang mibiyahe padulong sa Japan aron mohatag og suporta sa kanhi senador. Butyag usab ni Acharon, pipila ka mahinungdanong ordinansa nga hisgutan unta nila sa sesyon. Mao ang ordinansa nga maghatag og two thousand pesos nga birthday financial incentive sa mga solo parents sa syudad. InTheHeartOfChangingLives. Kini sa Brigada Richel Gubalani. Brigada News.